Yes, uh, magandang uh, umaga mga minamahal ko mga taga-subaybay. At sa umagang ito ay nagpatas kami ng karton dito sa kariton para i-deliver i-deliver namin sa junk shop. At habang sa pagpapatas kasi ng karton ay may dalawang pusa dito na nanggugulo. Uh, binilad namin yung karton para uh, matuyo kasi basa yon. Ay nanggugulo ang dalawang pusa. At ito nga yung dalawang pusa na nanggugulo. Ilang buwan na kayo hindi nakabayad dyan? Ah, ilang buwan na kayo hindi nakabayad? Ah, magbayad kayo. Ay, apartment pa naman yung inyong... Uh, so, yung dalawang pusa, eh, nagtigi-tigi ba naman ng ano, yung ibinilad kong karton, abay, nagsisuot dun sa loob ng karton at uh, nanggugulo, ay binibilad ko yung karton. Siyempre, minsan natutumba. Itini, maya-maya, itinitindig ko para matuyo yung karton. Ay hindi pumapasok sa loob yung karton at ah, gustong-gusto doon mag, ano, maglaro sa loob ng karton. Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.